Hello everyone, ang topic na pag-uusapan natin ngayon is about circuit. So ano ibig sabihin ng circuit? So circuit is simply uh, to define as a path for current flow. So ano ibig sabihin ng path for current flow? So para mas maintindihan natin, meron tayong uh, tinatawag na three important three important characteristics ng isang circuit. So ibig sabihin, ito yung uh, sabihin natin katangian para masabi natin na ito ay isang circuit. At kapag meron itong mga to, masasabi natin na ito ay circuit. At kapag wala nitong mga to, hindi natin masasabi na ito ay circuit. So ang una is, para masabi natin circuit, meron dapat itong source. Source o potential difference. So ano-ano yung mga source? Ang pinaka-common source natin ay uh, battery. So battery. So pwede din yung mga A C source, yung mga outlet natin sa bahay. Yun ay isa sa mga source. Pwede din yung uh, under siya ng uh, photo uh, sensor, yung mga ganun. I mean, sorry, hindi siya sensor. Uh, solar cell or solar, solar panel, or under siya ng electricity and magnetism. So, yun yung mga source or yun yung source of electricity. So, ang pinaka-common is battery. So, next is dapat merong must be a uh, complete path for current flow. Complete path.
So, complete path for current flow. So, ano ibig sabihin niyan? So, yung, yung mga charges, kailangan mag, from this point, magfo-flow siya from this point hanggang sa, hanggang, uh, makarating dito sa the other side ng terminal source. So, kailangan merong path. So, para maka, para gumalaw yung mga charges, kailangan may complete path. At magpo-flow siya dito, ito yung path niya. Path for current flow. Complete. So, yan. So, next is dapat merong resistance. Normally has a resistance. Or normally has resistance. So, etong wire, meron niyang resistance. Pero kung kinukonsider dyan as zero ohm or zero resistance. So, ang pinaka resistance na hinihingi dito sa circuit is example yung resistor. So, ito kasing resistor has a resistance. At ang purpose niya is to limit the amount ng current or, uh, para makapag-generate siya ng heat. So, heat, it, so heat, ito yung power. So, heat is evidence that power is used. So, so yun. So, ito yung pinaka three important characteristics ng isang circuit para masabi. Dapat meron siyang source, merong complete path from this point through this circuit and returning to this point, and has a resistance. Normally has a, uh, has resistance. So, yun.